Magandang umaga po mga FarmVin. Tayo po ay maghahapay muna po ng saging din eh. Nakita ko po ay ano, hinog na po sa dulo oh. Yan. Kita ba? Yan po oh. Ay sayang po, ating kukunin muna. May giring merienda po ba? Dito lang po sa may rambutanan po ito. Yan oh. Mga puno po ng rambutan natin. May mga buko na oh. May mga bunga po. Hahapain po muna natin. Ating ilalaga po. Masarap itong ilaga. Hinog sa puno. Ayan po, lalaki oh. Sayang. Ayan po oh. Yan mga FarmVin oh. May tama po ng ibon oh yung iba. Pero okay po yan oh. Ayos na. Salamat po sa blessing. Tayo po ay magdadala sa kabilang ilog po. Tayo po ay magagrass cutter po dun sa ating maisan po, dun sa pangatlong ano natin, taniman. I-update ko po kayo. Ayan, ang gaganda na po doon. Eh kahapon po, na grass cutter po tayo. Pero wala po tayong vlog kahapon. Tuloy po ang ating trabaho doon.
Libreng merienda po natin mga kaparmbin. May ano po ito, wala na ito. May ito ang ibon. Pati hugasan po sa ilog. Dala po tayo ng ilog ay. Asa po ito? Iwan po muna natin dito. Ito sa tapahan. Lagyan natin dito. Asa po. Mamaya po yan. Asa po rin. Ang kaldero. Pupunta po tayo dun. Patawid tayo sa kabila. Dito na po tayo sa ilog mga kaparmbin. Para po buhangin, tapos bunot. Kaya ating kukuskusin po ito ng kaunti. Medyo madumi po. Yan, shout out po sa mga nakarelate din eh, sa ganari. Yung nakagamit po ng buhangin. Ikukuskus po sa mga gamit na ganari, takip, sa kaldero. Yan. Nakapag po ng gano'n. Ganda na. Pati po loob, medyo may dagta po. Para malinis po. Talaga po natin ng ano, grabe. Ang ganda na. Diba? Pati po din sa labas. Kuskus natin pa ulit. Para po dito. Para sa tingin. Ayos na po mga kaparmbin, malinis na po ang ating saging. Hinugasan ko na po, may tubig na pati. Ayos na yan. Punta na po tayo sa kabila. Ay, sarap po maligo. Oh. Kaya lang po nakaligo na tayo ay.
Dito na po tayo mga kaparmbin sa dampa po. Sasalinan ko lang po ang grass cutter natin. Mamaya ko na po ito lulutuin. Maaga pa naman po. Tayo po yung magagrass cutter muna. At i-update ko po kayo sa ating pangatlong tanim na mais po ito sa kaduluhan. Doon po tayo naggagrass cutter po kahapon pa. Ay yan, ang gaganda na po doon. Dito ay hindi po ba sabay-sabay ang ano, ang pagpuso. Pero doon po ay maganda kabila, yung nahuli po. Ito pong unang tanim natin ay ano, para naepektuhan po ng ano, ulan. Kaya nagsalupsupan po ang bunga. Talim na po ang ating gamit. Gawa ng kapag po yung tansi ay ano, pag po tumalbog doon sa puno ay nagkakahamag po. Kaya talim na lang po. Hindi po durog ang ano, damo kapag katalim. Pag po tansi ay ano, nadudurog po tapos nakapit po sa puno, yun ang nagiging dahilan para magkaamag ang mga puno po ng halaman natin. Yun po ang pansin namin sa ano, puno po. Kaya talim na lang po ang ating ano, ginagamit ngayon. Kumusta po mga FarmVin? Kami naman po ay okay din eh. Sana po ay okay po tayong lahat. Ay kami po ay araw-araw din eh. Sa ating taniman po. Di ba tayo po ay naggawa po ng kulungan ng baboy, tapos po yung tapahan ni Itay ay napatigil po. Kaya ngayon po natin tatabasin. Ito po yung pangatlong luang po natin. Ito po yung ating naiwan, yung kalahati nito na tabasin po. Yun po ang tinabas ko po kahapon. Maghapon. Ayan po. Para po yung kalahati. Yan. Ito po yun. Ay may mga puso na rin po. Tapos ara po yung ating pangatlong taniman po natin. Update ko po kayo dito. Yan, ang gaganda po na rin. Ah. Ay kahapon nga po naubusan tayo ng gasolina. Ang ginawa po namin ni Mami, nilinisan po ang ilalim. Tinanggal po ang mga dahon. Yan, taas po. Doon po tayo sa dulo. Yan po, tabas na po ito. Yan, malinis na oh. Ganyan po kalinis ang ating maisan din ngayon. Oh. Nakakatuwa naman po eh. Diyan kami sa ilalim kahapon nagagamas po nung mga bandang alas dos po. Yan.
Ito po ay nagsibol lahat. Yan lang po ang bungi oh. Yan. Ay, arap pinabulaklak na pero may napuso na rin po oh. Yan. Oh, layog po ay oh. Halos kalahating metro po ang taas pa sa atin oh. Kaya nagaganda po ng puno ng ano natin oh, mais po. Ha? Yan po oh, ah, pagkaganda po. Ah. Ay, sumunod po si mami oh. Nasaan ka ba? Yan ang hirap po ng malayo. Nagkakahabulan, nagkakahanapan.
Sana ba ang gamasan?
Saan ka ba?
Gagamas.
Din eh.
Bakit pangarap ko sa'yo nagagawa ko nito?
Salamat po. Sana po ay tumuloy-tuloy ito. Ang pansin po namin pala ay ano, kailangan po ay igang-igang pagtataniman para siya ay maganda. Me, nasaan ka ba? Ayan, si Mami. Me, maganda umaga. Uy, yan. Ano masabi mo?
May ano, thirty kilos daw.
Ah, may umorder. Kailan?
Bukas.
Ay, bukas po pala tayo makakapagputi. Ari po mga kaparambin ng ating ano, lilinisan naman. Yan, mulot. Yan. Bago po makalabas ay
Dali lang din.
kailangan po iingatan ng ano, ang puno po. Pero kahapon Po ako yung nadali ay, wari ko po yung apat.
Oo.
Hindi po maiwasan, nagayon. Ay, sorry. <laughs> Sabi ni mama, ah, huwag ka na maggamas. Huwag ka na magtabas, dinadali mo. Ayan po, oh. Ay, ang ganda. Dito naman po sa pangalawa. Sa ano kaliwa. Hanggang dulo naman. Nakatapos na po tayo mga kaparambin. Yung mga pag-itan po. Natabasan na po natin. Yan. Lahat na po ito. Ang kasunod po ito. Yan pong malagong iyan. Panghuling luang po. Puno po ito mga kaparambin ng mais. Yan ang ganda rin po nito. Para po yung ano, pinakatabi. Kahapon po ito na grass cutter natin. Ang ginagawa po ni Mami, tinatanggal po ang mga damo po sa pag-itan. Yari na ito paikot. Yan, ang ganyan po ang gawa namin kahapon. Yan, linis. Oh. Kita po ang kabilang dulo. Ganyan po. Sadyang may natumba po.
Maamag puno.
Yan, ano?
Maamag ang puno.
Naamag ano? Ganyan po ang may damo pa. Kapag ka natanggal ang ganar po. Malinis po ano po. Yan oh.
Ito, ito na.
Sa kabilang dulo na ako.
Ang dulo.
Doon sa baba na. Pero depende po. Sa iba po siguro hindi ginagamit. Depende po sa inyo. Pag sinisipag po kayo, di pwedeng gayahin po ito. Pero pagka malawak ang market hindi po kaya. Baka po yun ay inaararo po ng kalabaw. Tinatabon po sa ilalim. Ang gawa naman po natin, ganar eh. Linis po. Tanggal ang dahon. Yan, ganar eh.
Pero pag malawak po, baka hindi kaya. Pag sinisipag po, pwede. Pag po maraming gawa ay hindi. Iba-iba po pag malinis. Eh. Yeah. Pero sa ibang bansa po, ay sadyang tinatanggal ito rin eh.
Mm. Kaya man tinatanggalan ng ano, tatlong dahon nga.
Oo, tatlong dahon po. Pati sa seminar ninyo.
Mm.
Ganun ang gawa daw.
Para nga daw hindi maakyat ng ano ang puno, bakterya.
Ah, ganun po pala. Ito po pala sikreto din ng ano, mga magtatanim po.
Yan o. Yan kasi ang nagiging kuso.
Tanggalan po ang ilalim na dahon.
Ganito ang nagiging kuso.
Yun po, nagiging butol-butol. Oh.
Nagkakaroon ng amag.
Umaakit po siya dito. Pero pag wala siyang balat na ganito, wala na.
Hmm.
Malinis. Hindi aakit po yung amag.
Nagiginaw.
Kaya kakabutol-butol po. Oh. Amag oh. Yung nauna po natin tanim, ganyan po ang nangyari. Kaya nangatumba. Hindi po siya natanggalan. Yan po. Oh. Yan. Para po yan. Amag po. Oh. Kailangan po tanggalin natin ito. Para malinis po ang puno. Wala na siyang kakapit ang amag po. Hanggang din eh. Yan. Doon muna sa kabila. Dito po tayo. Dito po tayo sa baba. Nakatatlong linya pala ang po ang ating natatabasan. Ay ano na po, wala nang gasolina uli oh. Yan, iga na po oh. Kakaunti na. Maglalaga po pati tayo ng ano, saging na saba. Tayo po malaga po muna mga FarmVin. Meron na po yung ating saging. Magsasalin po pati ako ng ano, gasolina. Ah, ngayon lang po ulit ito na pagluto natin. Nandun po tayo sa kabila lagi ay.
Matagal-tagalan po tayo hindi nakapagluto din eh. Aray ko. Arilaan po ating mga gatong, mga siit ng ano, rambutan. Marami po dito. Walang problema sa panggatong po. Titingnan po natin. Yun. Kulo na po pala oh. Mabilis po pala itong kumulo. Maya-maya pong kaunti. Mabilis po ang ating gatong ay. Ayun. Ah, pwede na po ito mga FarmVin oh. Makakamerenda na tayo. Bitak na po oh. Luto na po mga FarmVin ang usok. Ara po oh. Merienda po tayo. Ay.
Sarap.
Bagong hango. Ay init. Eh. Tigil lang ba tayo?
Ito ng sabaw.
Ah, alas na. Ah.
Mabababab.
Sarap sa lang hindi.
Tiniba mo na lahat.
Wala.
Ibig kong sabihin marami yan.
Oo, nandun sa tatahan. Hmm. Papalamig po tayo. Para mamaya malamig-lamig na. Ay, maganda po pala. Walang kalimat siya, ano? Hmm. Ah, yan po mga FarmVin, oh. Kain po. Ah, si mami po ay ano, nangain pa na lang ka. Ito po ay mabigat sa tiyan parehas. Hmm.
Hmm.
Mabigat sa tiyan. Tagilan, tagitlo. Ayos na yan.
Eh baka kaya kagabi ay ano.
Oo, tabaw.
Hindi, parang ang sama ng lasa nito ako.
Ay. Ara po kahapon pa. Kami po narito kahapon, maghapon.
Nangain nga po akong langka kahapon.
Wala lang po tayong video. Hmm. Dalhin po namin sa mga bata. Ara. Yung iba. Ang dami pa oh.
Naku daw may naman yan.
Oh, hmm. Hindi na makakain eh.
Hmm.
Hmm.
Ang
Langka po mga FarmVin oh. Nandito po yung buto oh. Eh, hindi po natin mailaga. Mamaya na. Ano, wala po supply ng tubig ating hose. Langka po. Gana rin po din eh. Maraming prutas pagka gandang panahon. Ay, mayroon pa po pala doon, may.
Saan?
Doon sa ibang ano, puno. Yung katabi po nito.
Ay, sayang.
Kulay green po.
Sarap ng palaman sa cake.
Mm-mm.
Ano, ano, ano siya Hmm, sarap. Ba't matabang?
Ang pagkasaging.
Hmm. Gawa ng langka matamis.
Ano po?
Oo.
Mm. Magpa. Ay, naulan po oh.
Ilang mayaman.
Ambon. Nako. Tatatlong linya pa po ang ating nagagrass cutter eh.
Saan yung sa baba?
Hmm. Sana ay ano eh, matapos hanggang tanghali. Mawasa. Oh, grass cutter. Kakunti na yung ano yung gamasan mo. Hindi pa.
Tanggal yung ano.
Puno. Mayabo. Medyo lumakas po ang ulan, no. Tumila na po ang ating panahon. Mag-grass cutter uli po tayo dito. Bago umuwi po tayo. Ilang linya naman po ito. Oh. Mabawas-bawasan po natin. Yan. Bali, dalawang linya lang po tayo doon sa pinakahuling luwang po. Ay pinalipat po ako ni Mami dito. Gawa nang nakita po ni Mami na ano, kanari oh. Sayang po, pinagkainan po ng mabait. Ay, ari po muna ating gagrass cutterin daw. Gawa ng ano po, madamo. Sayang. Ay, wala pa po naman halos ay. Oh.
Pero sayang din araw.
Oh, wala pa po. Oh.
Hmm.
Maano pa po ba? Maliliit pa.
Isang linggo pa yan.
Mga isang lingguhan pa mahigit.